Ayan guys, nagawa ako ng yelo na sangkatutak. Ayan. Hanggang baba yan guys. Nakahanda na yan para sa mga mahihilig maggawa ng salad na wala silang freezer. Yan. Pwede yan. Pwede yan gamitin yung yelo na yan. Yung gumagawa ng ice cream. Yan. Malalaki yan. Gahita ng ano yan. Gahita ng unano yan. Ganun kalaki. Ayan. Kaya sa mga malalapit dito sa amin, order na kayo. Pa-reserve na kayo guys. Malalaki yan guys. Di kayo lugi sa ano binabayad nyo na 5 piso. Ayan guys, punong-puno. Oh, punta lang kayo sa lugar dito sa amin. Kung gusto nyo ng yelo na sulit na sulit ang tigas at ang laki. Ayan. Maganda yan guys. Pangtimpla-timpla ng juice. Halimbawa, gusto nyong magawa ng ano, juice, pang cheeser, yung mahilig magtuma-tuma dyan. Ayan. Bili na kayo. Masarap tong yelo ko kay ano. Matigas, malaki pa. Gahita ng unano yan. Yan. Kasi pag sanggol, maliit naman ang hita ng sanggol. Kaya, gahita ng unano yan guys. Oh. Merry Christmas to all of you guys. God bless us all.